Samantala, nagkasa muli ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee ng BTA Parliament at hinimay muli ang mga isinumiteng dokumento ng MBHTE mula sa mga serye ng pagdinig na isinagawa ng komite in aid of legislation. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Hinimay muli ng Blue Ribbon Committee ng BTA Parliament ang mga isinumiteng dokumento ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education o MBHTE. Ito ay mula sa mga seryeng pagdinig na isinagawa ng komite in aid of legislation. Binusisi ng mga mambabatas ang records na tutukoy sa gagawing hakbang ng komite, kabilang na ang pagtugon sa puwang sa dokumentasyon ng sinasabing irregular transactions ng ministry. Ang mga dokumento na nireview ng komite ay ang Learning Resources, School-Based Feeding Program at Progress Billing para sa infrastructure projects. Binigyang diin ni Blue Ribbon Committee Chair Rasol Mitmug Jr. na ang ginawang review ay dapat properly organized alinsunod sa yugto ng procurement, payment at distribution, gayon din ang composition at legal basis ng bawat transactions para tasahin kung wasto ba na nagawa ang lahat. Dagdag ni Mitmug, kung ang documentation ay structured at naayon aniya sa established standards, maaari rin itong magsilbing supporting material para sa special audit na ginagawa ng Commission on Audit. Target ng komite na isumite ang report nito sa plenary bago ang pagtatapos ng Bangsamoro Transition Authority. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.